Ayan guys, yung ating ano, apat na piraso. At meron pa tayong isang talakitok in the house. Oh, kita nyo naman mga idol. Abaw naman, nag-green green. Siyempre, bagong huli. Sana all.
Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay magtutultol nga pala kami.
Pero
Pero bago yan ay kumuha nga pala ako ng dalawang pirasong bayabas. Natuwa kasi ako dahil napakalalaki ng dalawang pirasong bayabas, kaya naman agad natin itong kinuha.
at
Pagtikim nga natin ay grabe ang sarap ng bayabas na ito.
up
After nga nito ay pumunta na tayo sa tabing dagat para makapaghanap ng isda.
at
Dahil nga maaga pa ay wala pang mga isda ang nasa tabi. Nang makita ko nga si paring Alon ay niyaya niya ako na magtultol. Agad nga tayo nagpa-oo sapagkat na-miss natin talaga ang fishing adventure.
pag
Ganitong panahon kasi ay madalang nang kumalma ang dagat.
kaya na
Naman sinasamantala ito ng mga mangingisda dito sa amin para makapag-fishing.
siya nga
Pala po mga idol, ganito ang paraan namin sa pagdadala ng kupras noon nung wala pang kalsada mula dito sa Ranso hanggang sa Bakawan.
binabang
Bangka namin ito papunta sa kabila at para maibenta.
maya
Maya-maya pa nga ay biglang dumating na si paring Alon, dala-dala ang kanyang tultol.
Yan na naman si paring Alon ang ating kasama. Magatry. Ulit tayo.
After nga nito ay nagsagwa na kami sa area na kung saan ay nandoon ang timaan nila sa pagtutultol.
At
Habang papalapit nga kami ay nakita namin ang ibang mga mangingisda na nagtutultol na.
sina
Samantala talaga ito ng mga mangingisda sa ngayon sapagkat kalmada pa talaga ang dagat.
nang malapit.
Lapit na nga tayo sa area ay nadaanan natin dito si Baro.
Ayan po si Baro.
Hindi tayo parit. Alright guys, uh, so ngayon tayo lalapag na ng ating palakaya.
Tol, patingin ng huli. Chong Baro. Manong Baro, papatingin daw ng huli.
Agad niya ngang itinaas dito ang isang pirasong lumahan na kanyang huli.
At
Dahil nga sa sobrang bait sa atin ni Papa Lord ay binigyan tayo ng apat na pirasong isda. Hindi natin na-videohan ang aktwal na panghuhuli nito sapagkat naka-live tayo kahapon.
hindi
Kung makikita nyo ang mga isda ay talaga namang napaka-fresh nila.
at kun tatlong
Pirasong lumahan at isang talakitok ang blessings natin ngayon mga idol.
at dahil
Dahil nga masalimsim na ay nagpasya na si paring Alon na batakin na ang aming daladalang tultol.
at si paring Alon ay nagbatak na. Kami mauwi na.
Makakaulam din kami.
<laughs>
Makakapagsabaw.
Makakatikim na ng gayat-gayat. Gayat si Bali. <laughs> Yan ang ginamit naming palakaya oh, mga idol oh.
Oh, may huli pa oh.
Ay nga ni naman. <laughs> Tingnan yung gamit namin oh, yan. Oh. Yan po ang tultol na sinasabi dito sa amin. At mga ganitong isdang nahuhuli. Lumahan. Tsaka talakitok. Alright.
Dahil nga madilim na ang paligid ay nagsagwa na kami papauwi.
Uwi.
Masayang tinungo ang aming lugar, daladala ang aming huli.
So ayan guys, ang aming pinaghirapan ngayong araw.
At kami ay inabot na ng madilim. Yan. Madilim na ang paligid, oh.
Pare mga liwit na dun.
Ay, ano yan? Wala na yan?
Hmm?
Kakainin yan?
Torta.
At inipon nga namin ni Paring Alon ang maliliit na isda para itorta.
At matapos
Tapos nga ito ay naglakad na kami papunta sa bahay nila, daladala ang mga isda.
at salamat
Salamat kay Lord sapagkat makakalibre na naman tayo sa pangulam.
pagdating
Dating nga namin sa bahay nila ay binigyan na tayo ng kabahagi.
isang
Pirasong lumahan ang binigay niya sa atin, pati na rin ang mga tortahing isda.
after nga nito
Ito ay pinakita niya sa akin ang kanyang huli sa kitang.
grabe
Napakagagandang isda na pala ang kanyang mga nahuli.
at
Matapos nga ito ay umuwi na tayo, daladala ang ating isdang kabahagi.
kinabukasan
Bukasan nga ay maaga tayong nagising para magluto.
ipinaksiw
Namin ang natitirang lagidlid na nasa rep at nilagyan ito ng talong. Ang lumahan naman nating huli ay ating iihawin.
ang at sa part
Ngang ito ay isinalang na natin ang ating ihawan.
tapos nga ito
Ito ay nilagyan na natin ng asin at magic para lalong sumarap ang ating iihawin.
at nang mailagay
Ilagay na nga natin ang mga pampalasa ay isinalang na natin ito sa apoy.
siya nga
Pala po mga idol, salamat sa laging panonood sa ating mga videos.
shout out nga pala kay Joel Dorin Ganancial, Idol Efren C.
Kay
Pilingon dyan sa Bacoor, Cavite, D J Badet Lamboloto dyan sa Victoria, kay Idol Ricky Alberto po sa palagiang panonood at pagsishare ng ating mga vlogs.
Ite at Salamat ito
Ito po ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong.
at eto.
Ito nga po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!